Maraming mga netizens, kaanak, kaibigan at mahal sa buhay ng isang Pinay beauty queen na ito ang nag-aalala, dahil ilang araw na itong nawawala. Anak, nasaan ka na? Uwi ka na. Ito ang panawagan ng ina ni Miss Grand Philippines two thousand twenty-three candidate, Miss Catherine Camilon, na ilang araw nang nawawala at hindi nagpaparamdam sa kanyang pamilya. Post ng nanay ng beauty queen sa Facebook, "Anak, nasaan ka? Uwi na, magbuhay ka na ng cellphone para makausap ka na namin, mahal na mahal ka namin, Diyos ko, tulungan mo po kami makita o makausap ang aming bunso, huwag niyo po siyang pababayaan." Samantala, ayon naman sa post ng kapatid ng beauty queen na si Chin Chin Camilon, napag-alaman na noong October twelve pa hindi makontak ang dalaga. Sa post rin ni Chin Chin, nagbahagi siya ng isang larawan na nagpapakita ng mga detalye tungkol sa nawawalang kapatid.
Ayon sa kanya, nasa twenty-six taong gulang ang kapatid, at may taas na five six, kasama rin dito ang contact number ng pamilya. Ibinahagi rin niya ang larawan ng sasakyan ni Catherine, isang Nissan Juke na may plate number N E I two nine nine zero. Bukod sa pagsali sa mga beauty pageants, isang guro rin si Catherine Camilon sa Batangas. Post ng kapatid ni Catherine noong October thirteen, baka po mababasa ta ng kasama ni Catherine kagabi. Naka-work niya, hindi lang po namin alam kung sino, hindi po namin matandaan ang pangalan, pasabi naman po baka alam niyo po kung nasaan siya, kagabi pa siya tumawag alas otso ng gabi, kaninang umaga pa po, naka-off ang phone niya, hanggang ngayon hindi pa din po nag-online, palagi po siya nag-a-update sa amin, ngayon lang talaga hindi. Sa dulo ay nag-iwan ng mensahe si Chin Chin para sa kapatid.
Sana makabalik ka na sa atin, madami nang nag-aalala sa'yo kung nasaan ka, halos dalawang araw ka nang walang update sa amin, wala namang alis na wala kang update, sana okay ka lang kung nasaan ka man, mahal na mahal ka namin.